Parang may gusto siyang sabihin. Pwede mo i-share sa amin, pwede mo i-share sa akin na kung anong iyong gusto sabihin.
Kung gusto ko lang po sana ay paayos yung bahay namin.
Sinasabi ko na mga kalingap, mga kababayan, no, na nakikita ko po kasi ang inyong lingkod po sa Andy Kayakap Vlogs magaling maghalata. Si ate po umiyak na. Ilabas mo lang kung anong gusto mong sabihin. Kasi lahat naman tayo, lahat naman ng tao sa mundong ibabaw ay may pinagdaraanan na hirap. Oo. Ano bang naranasan mong hirap sa inyong sitwasyong ito? Mga kalingap, naunawaan po natin no, na halos di na makapagsalita si ate. No, kanina po, nakangiti siya. Pero sabi ko na nga po sa inyo na mapapalitan ng luha ang kanyang pagngiti, mga kababayan.
Ayun, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you mga kalingap.
Salamat Kalingaprab. Salamat. Kalingap sa inyo po lahat. Good morning, good morning. Isang maulang umaga po sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao po. Ayan po, welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, mga kababayan, no? At yung bago po lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, mga kababayan, no po? Huwag sana tayo mag-skip ng ads, mga kalingap, mga kababayan, no? At siyempre, huwag natin kalimutan, patuloy ba natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Ngayon po mga kalingap, no? Sunod-sunod ang ating pag-scout, paghahanap ng karapat dapat tulungan. Kaya po maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa isang matyagang vlogger, sa isang matyagang scouter, mga kababayan. No po, walang inisip, walang hinangad ang makatulong lamang na tapat ng abot ating mga kaya sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Samahan niyo po inyong lingkod at ang inyong lingkod po ay may nakita na naman na isa na naman po karapat dapat tulungan dito po sa lugar na namang ito. Kahit maulan po, diretso tayo. Masalamat ngayon at medyo tumila. Samahan niyo po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs. So mga kalingap, nandito na po tayo, no? Malapit lang po ito ang ating nakitang ito mga kababayan. Uy, may bata dito. Grabe.
Yan mga kalingap, no? At ako po ay minapansin na naman dito sa lugar na ito na isa nating kababayan na mas higit na nangangailangan, no? Na para sa akin ay isang karapat-dapat paabutan ng tulong ang pamilyang ito. Kaya po ito, naisip agad natin at tinigilan ng inyong lingkod sa aking pag-iikot. Kahit maulan, dito sa lugar na ito ay nag-iikot tayo upang makita at mahanap ang karapat-dapat tulungan nating mga kababayan, no? Yan, so maganda. Magandang umaga. Yan po mga kalingap, oh. Grabe. Ang bahay po nila wasak-wasak, no? At tinan niyo po ang bubong. Mga sako na tagpi-tagpi, may ilang pirasong yero, putol na po ang haligi ng kanilang bahay. Napansin ko na agad po, no, mga kababayan. Tapos ang kanilang dingding po, butas-butas, open air, no? Ayan, magandang umaga sa iyo. Ayan po mga kalingap, no? Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Ayan, pakalagay ako dito. Ayan. Oh, ano matanong ko, ano nga palang pangalan mo?
Nanet po.
Nanit.
Mhm.
Nanit Bidbid, yung artista?
Hindi po. <laughs>
Ah, hindi. Ayan po mga kalingap. Ngayon, maulit ko, ano nga palang tunay mong pangalan?
Nanet po.
Nanit Bolorso.
Dolorso. Dolorso.
Ah, Dolorso. Ayan po, kuha ang bangko. Ako para ano. Yan, mga kalingap, kuha ako ng bangko para maganda kaming kwentuhan ni ate, no? Ayan. Ah, ilan taon na po kayo, ate?
31 po.
31. Ah, ganito, bali ilan taon ka na?
31.
31. O, bata pa si ate mga kababayan at maganda po si ate, no? Ayan, matanong ko ate, may pamilya ka, may asawa ka ba?
Meron po.
Ilan ang iyong anak?
Apat po.
Apat.
Mhm.
Ilan taon ang panganay?
Ano po, 11.
11. Puro, ilan ang babae?
Isa po, yung pong panganay.
Ah, panganay.
Tapos puro lalaki na.
Oo. Yan, mga kalingap, pasensya na po sa ating boses, medyo garalgal, no? At may nagkasipon po yung lingkod. Sa apat mong anak na yan, sa inyong sitwasyon ito, hindi ba kayo nababasa dito pag naulan?
Nababasa nga po.
Bakit?
<laughs> Tulo, ano po, butas-butas na po yan.
Bakit hindi nyo maipagawa?
Wala pong ano, pera.
Walang pera.
<laughs> Kulang din man ang kinikita ng asawa ko.
Masayahan po sa ating mga kababayan kahit medyo malungkot. Napapansin ko na po sa kanya mga kalingap, may nararamdaman na naman po ako, no? <laughs> Na mamaya-maya po ito sa ang kanyang ngiti ay mapapalitan ito ng kalungkutan. Dahil may napapansin na po ako sa kanyang mga mata, mga kababayan, no? Ngayon, ano naman ang, bakit ganito ang inyong sitwasyon? Bakit hindi nyo maipayos ang inyong bahay?
Wala po. Ano po eh, kulang yung <laughs> kinikita ng asawa ko. Sakto lang po pagkain.
Ba, nasa ano nga pala trabaho ng iyong asawa?
Ano po, kargador lang po ng semento.
Kargador.
Mhm.
Ano yun, araw-araw o bihira?
Bihira po. Mhm. Pag mainit po, minsan na araw-araw siya.
Pag mainit.
Mhm. Pag gantong maulan ay bihira po.
Kung sakali naman, sa isang linggo nakaka-straight naman siya,
Ay,
tuloy-tuloy, sa isang linggo, halimbawa.
hindi po. Minsan po 4 o 5 lang po, 5 araw.
Ha?
Minsan po 4 na araw, 5 araw sa isang linggo. Pag mainit po,
Pag mainit, nakakailang araw sa isang linggo.
4 po o 5.
Ganun. Tapos ilan ang inyong anak?
4.
Apat ang inyong anak.
Mhm.
Wala ka pang anak na nakakatulong sa inyo.
Wala pa po.
Grabe, no? Paano kung sakaling wala maekstrahan ang iyong asawa sa paghahanap buhay? Paano ang pagkain ninyo? Paano mga bata?
Ano po, minsan po, Kay mama. <laughs> Nangungutang po ako.
Nang ano?
Minsan po sa kapatid ko.
Nangungutang.
Nabigay naman po kahit magkano.
Mayaman ba si mama mo?
Hindi po. Parang ganito lang din po.
Ganito din.
<chuckles>
Masiyahin po sa ating mga kababayan, pero mamaya-maya po ito siguradong ano, sa ating mga itatanong sa kanya, no? Kasi nakikita ko na ang inyong haligi ng inyong bahay talagang ano na, gapok na. Hindi ba kayo natatakot na itong munting kubo ninyo ay lumugso o bumagsak na lang?
Natatakot din po. Kaya nga po dito po sa loob ay tinukudan na lang po namin ng kawayan. Ano na po, putol na po siya dyan.
Ba't parang napapaiyak ka na sa ano?
<chuckles>
Parang may nararamdaman ako sa iyo na parang may kinikimkim kang kuwan sa iyong dibdib. Pwede mong ilabas yan. Pwede ba ikwento kung ano mga naranasan mo?
<chuckles>
Ha? Masiyahin po si ate, nakangiti po, no? Pero nakikita ko po sa kanya mga mata na parang may gusto siyang sabihin. Pwede mo i-share sa amin, pwede mo i-share sa akin na kung anong iyong gusto sabihin.
Kung gusto ko lang po sana ay ano po, paayos yung bahay namin.
Sinasabi ko na mga kalingap, mga kababayan, no, na nakikita ko po kasi ang inyong lingkod po sa Kayakap Vlogs magaling maghalata. Si ate po umiyak na. Ilabas mo lang kung anong gusto mong sabihin. Kasi lahat naman tayo, lahat naman ng tao sa mundong ibabaw ay may pinagdaraanan na hirap. Oo. Ano bang naranasan mong hirap sa inyong sitwasyong ito? Mga kalingap, naunawaan po natin, no, na halos din na makapagsalita si ate. No, kanina po, nakangiti siya. Pero sabi ko na nga po sa inyo na mapapalitan ng luha ang kanyang pagngiti, mga kababayan. Iyan bang tinutulo ng luha mo? Ba't tumulo ang luha mo sa aking katanungan sa iyo?
<chuckles> Ah, masaya lang po't may nakapansin sa amin.
Masaya lang.
<laughs>
Na naiyak na natatawa, naiyak po na nakangiti si ate, no?
Oo.
Yan ang gusto ko, no? Naiyak na nakangiti, mga kababayan. Paano mo napapag-aral ang inyong mga anak na sa ganitong sitwasyon ninyo, pa-extra-extra lang ang asawa mo sa paghahanap buhay? Paano mo na, yung apat mong anak, paano mo napapag-aral? Paano mo nabibigyan ng maayos na pagkain? Paano?
Eh, <chuckles> tiyaga-tiyaga lang din po ng asawa. Sabi ko kahit ano, kahit minsan po, nag-aano siya ng Kopra para makapag-aral lang po sila. Kakargador po.
Nagkakargador.
Mhm. Kahit ano na lang din po.
Ikaw ba, wala ka bang extra na pwedeng pagkakitaan?
Eh, dati po meron, pero ngayon po ay hindi na po pwede.
Ano?
Naglalaba lang po.
Ah, labandira, naglalabandira.
Mhm. Naglalaba po ako dyan sa unahan.
Oh, wag nating langan yung paglalaba kasi yan ay hanap buhay.
Mhm.
Kaso pag sobra-sobrang paglalaba, di ba diyan din nagkakaumpisa yung sakit ng mga pulmon, di ba?
Mhm.
Ang pagkaalam ko po ha mga kababayan, no? Ayan, at ngayon tulad ngayon nag-uulanan, paano ngayon yan? Di parang basang-basa po dito mga kalingap po, pati ang loob yata basang-basa. Oh, kanino bang bahay itong inyong tinitirhan na to na munting kubo?
Sa biyenan ko po.
Ah, nakikitira lang kayo.
Mhm.
Ba't
Inati na po, yung binigay na po ito sa amin, tapos yung po tinitirhan na niya, nagiba din po, kaya nandito po siya sa amin.
ay, ibig sabihin, lumang bahay ito ng iyong biyanan.
Mhm.
Tapos binigay sa inyo.
Mhm.
Saan naman natira yung biyanan mo?
May bahay-bahay po siya doon, tapos nung magbagyo, nagiba po.
Ah, lumipat ng bahay ang iyong biyanan na sa kubo din, tapos bumagyo, nagiba.
Nandito. Mhm.
Eh, paano ngayon? Nasaan ngayon yung biyanan mo?
Tapos nandito po sa amin.
Ah, pisan-pisan na kayo.
Ako po,
Nandito po siya sa kabilang kwarto.
Ah, kayo po, nanay.
Ito po.
Ah, ilan taon na po kayo, nay?
75 po.
Ha?
75.
Nasaan po si tatay?
Ay, wala na po.
Bakit po?
Nauna na.
Bakit nauna na? Saan po nauna? Nag-abroad?
Gawa ko na. Gawa ko na pinaperahan ko sa Lourdes yun.
Abroad ang walang balikan.
Mm.
Ay, ngayon po, nagkasakit pa ng bayag na may hernia po.
Mm. Mm.
Ngayon, sabi sa akin nung ano, dalhin ko doon sa Naga.
Oh, ibig ko sabihin ay saan kayo nakuha ng inyong pang-araw-araw na pangangailangan? Tulad ng bigas, kape.
Ayun lang pong pension ko. Yung pension ko.
Ha? Ah, mayroon naman kayo.
Opo.
Ibig sabihin, sama-sama na kayo dito.
Mhm.
Ayun po. Yan, sila po talagang walang bahay.
Ah, sila, kayo, wala talagang bahay.
Mhm. Nandito na po.
Nakitira yun doon sa pamangkin ko doon sa Bago.
Oo. Ibig ko sabihin, itong bahay na ito, ay itong bahay kubo na ito na lumang-luma na, hindi inyo.
Mhm. Sa kanya po.
Nakikitira lang kayo. Kanino ba lote ito? Kanino lupa?
Kay Manlangit po.
Nagkasama po yung luti.
Kay Manlangit po, nakikiano lang din sila.
Eh, malangit po siya.
Ah, nakikitira lang din na kayo. Paano kung kayo paalisin dito?
Eh, wala pong magagawa kundi umalis.
Ayun nga po, nahala na.
Kaya hindi po alam kung saan lilipat. Wala man kaming lupa.
Grabe. Grabe mga kababayan, mga kalingap, no, ang mga ganitong sitwasyon sa ating mga na-scout, no. Kasi mga kalingap, tulad nga po na sinabi ko, no, sinisi po talaga natin ang mga taong ating paabutan ng tulong, paunang tulong sa ating abot ng ating makakaya, no. Isa ito sa pamilya, mga kababayan, na napansin ng inyong lingkod na talaga ng mga sa ating pagpupursige ay mahanap ang karapat dapat tulungan. Ito natagpuan natin si ate. Ano nga tuloy ang pangalan natin? Nalimutan ko.
Nanette po.
Nanit.
Opo.
Nanit Dolorso.
Dolorso. Mhm.
Yan po mga kalingap, si ate Nanit Dolorso. Nasaan ang mga anak mo?
Na, yung pong panganay ko nasa magulang ko po sa Labo.
Ah, taga-Labo ka mismo.
Opo.
Yan, paano ngayon? Halimbawa, bukas sa isang araw, sabihin ng may-ari ng lupa na to na, uy, kailangan ko na yung lute, kailangan ko na yung lute, pwede na kayong umalis. Paano ngayon yan? Saan kayo titira mag-ina, mag-anak?
Hindi po alam kung <chuckles> <chuckles> Wala po, walang malilipatan.
Nga po ang sabi ko, nung una po,
Ba't tayo niyo maghanap ng halimbawa, mag-atika ng isang maliit na kubo, na yung maghanap kayo ng luti na pwede yung tirahan, na pansamantagal, ika nga, tawag na iba pansamantagal, at magpagawa kayo ng isang maliit na kubo. Halimbawa,
Wala naman po kaming maano <laughs> dito.
wala kaming
wala.
pambili ng lote.
Halimbawa, kung sakali naman may lote kayo na pansamantalang matitirahan, halimbawa lang, no? Halimbawa lang, may pampagawa naman kayo ng kubo.
Wala po.
Wala din.
<laughs>
Kasi po mga kababayan, ang kinikita po ng kanyang asawa, ayon sa kanya, no, na magkano bang kinikita sa araw-araw kung sakasakali?
Minsan po 400.
Minsan lang yon.
Opo.
Grabe mga kababayan, no? Minsan 400, minsan ang kinikita, no, ng asawa. Kulang po, no, sa apat na anak. Siyempre, nag-aaral pa. Ilan ba nag-aaral mo anak?
Ano po, 3.
Tatlo. Yun po mga kalingap, tatlo. Bali, ay, isang hindi nag-aaral. Ba't hindi nag-aaral yung isa?
Opo. Ano po, isang taon pa lang po.
Isang taon pa lang. Sa apat mong anak na yan, no, ilan pang idadagdag mo?
Wala na po.
Ha?
<laughs> Hindi na po pwede.
<laughs> Pinapatawa lang po natin, no, si ate, no.
<laughs> Na-high blood na.
Baka hindi katulad ng iba na scout ko, nakikita ko na ano daw, ang anak po niya ay meron 10, hindi na raw dadagdagan. Pagbalik ko po mga kababayan, 11 na. Oh, di ba? Tapos ang iyo apat, no? Bata pa, 30, wala pang 40, no? Ayan. Wala ka bang ibang maekstrahan din ikaw para makatulong ka sa iyong asawa, sa padre de pamilya na makatulong? Wala ka ba ibang ma-ekstrahan sa hanap buhay, ganun?
Wala nga po. May maliit po ako ay, kaya hindi po ano, hindi po pwedeng iwan-iwan.
May maliit. Mm-mm. Yun mga kalingap, no? Grabe, pakikita ko po sa inyo. Pwede mo ba kami itour sa iyong mansyon? Mansyon.
<chuckles>
<laughs> Sa kanya pong maliit na kubo, mga kababayan. Tingnan natin. Ay, grabe. Pati pinto mo, wasak-wasak.
<chuckles>
Matutumba na to.
Opo, tagilid na nga din po ito.
Mga kalingap, ito po yung pinto. Wasak-wasak na po. At ito po mga kalingap, nakatagilid na mga kababayan. No? Pasok tayo. No, ito nakatagilid na rin po. Saan kayo dito? Wasak, pati likod po mga kababayan. Oh. Grabe, tingnan niyo po. Ito, wasak-wasak po ang mga likod mga kababayan. Saan kayo na? Saan nahiga dito mga bata?
Dito po, siksikan po kami diyan.
Siksik, paano pag natulo to?
<chuckles> May ano na lang po, may timba tapos
Mga kalingap po, kung makikita niyo po, oh, may mga balde. Yung pa, may mga sahod pa po doon, oh, yung sa taas.
naroon pa po sa taas.
Saka ito, yan. Bali, tatlong balde po nakikita ko dito na nakasabat. Anong purpose nitong balde na to?
Yung patak po ng tubig dito na naano, hindi na po dito sa may higaan namin.
Hindi na dito.
Aha.
Tapos paano pag sobrang lakas ng ulan?
Ah. <chuckles> Minsan po ito yung inaano namin, nababagsak, nababasa din kami.
Nababasa. Mga kalingap, mga kababayan, tinan niyo po, oh. Anong purpose naman ng mga plastic na yan?
Ano po, para yung tulo niya doon na po sa kusina bagsak.
Sa pinakakusina na.
Mhm.
Tinan mo mga kalingap, oh, ang mga taas, grabe.
Yan. Wasak, sari-sari pong tagpi, mga kalingap, no? At dito mga kalingap sa parting ito, no? Yan. Dito sa parte pong ito, kaunting ihip lamang po ng hangin, sira na, no? Anong latag niyo dito sa wasak-wasak din simin sa flooring na ito?
Ito lang po. <laughs> Tapos kumot.
Ano, ito lang?
Aha. <laughs>
Ay, malamig to sa likod ng mga bata, delikado.
Tapos may kumot lang.
Ito lang ang kumot nilalagay nyo. Grabe mga kalingap, ito lang po nilalatag lang sa likod, oh. Parang ano ba tawag dito, hindi man to foam. Tapos po, ito po ang sinasapin nyo rin sa likod.
Mhm.
Mga kababayan, mga kalingap, ito po ang sitwasyon ng pamilya po ni ate dito sa nina ng mag-iina, no? Ito ba anak mo?
Opo, pangalawa po.
Ayan, ano pa?
James po.
Ha?
James.
Ano?
James.
James?
James.
James, ilan taon ka na? Ha?
8.
8. Napasok ka? Anong grade mo?
3.
Anong pangarap mo pag nakapagtapos ng pag-aaral? Na maging trabaho, anong pangarap mo? Na maging trabaho? Wala pa? Ha? Anong, nakalmusal ka na ba?
Opo.
Anong nalmusal mo? Po ang sitwasyon nila. Yan po, ito ang sitwasyon po nila. Wasak-wasak ang kanilang bahay na tinitirhan na hindi naman kanila, mga kababayan. At ang parte pong ito, yan, ay wasak-wasak din po. Ang daming tali, no? Ang daming nakatali, mga sako, ang dingding. At saan kayo dito ate nagluluto?
Ah, dun po.
Kung sakaling may maluluto.
Diyan po.
Dito.
Opo. <laughs>
Dito po sila nagluluto, mga kababayan. Ang kabila pong ito, wasak-wasak. Lahat po wasak, mga kababayan. Wala po ako nakita dito maayos, no? Ayan, dito sila nagluluto sa isang ulingan na to kung may lulutuin, mga kababayan, mga kalingap, no? Tapos, wala silang, ate, para napapansin ko, wala kayong kaldero.
Yan, kaserola lang po.
Kasirola senior pa.
<laughs>
Mga kababayan, isang kasirola. May kanin naman tutong. Mga kababayan, oh, isang kasirola senior. May isa namang kawali, senior. Ilang pirasong pinggan natin napapansin ko sa inyo, no?
Opo.
Mga kalingap, grabe ang sitwasyon. Isa po sa ito sa karapat-dapat natin tulungan. Ngayon ate, bago humaba ang ating kwentuhan, usapan, no? Ako'y may dala sa inyo sa pauna ko muna ngayon, ang abot muna ng aming nakayanan, no? Na ito, sinisigurado ko na makakauntos-untos sa inyo. Sa nga pala, may bigas pa ba kayo?
Hindi ko po alam.
Ha?
<laughs>
May bigas pa kayo?
Wala na yata po. Nakabili lang po kami nakaraan, 5 kilo po.
O, ilang araw na yon?
Paapat na yata po ngayon.
Paapat na araw ang 5 kilo. Tipid pa yon mga kababayan.
Tipid pa po.
Tipid na tipid, no? Ayan. Ngayon, gusto mo po utangin kita ng bigas?
<laughs> Wala akong pambayad.
Ha? Wala siya pambayad, mga kababayan.
<laughs>
Hindi, hulug-hulugan lamang, hulug-hulugan. Linggo-linggo, 200 sa sako.
Hindi ko po ano kung mababayaran ko.
Bakit?
Eh, yung kinikita po ng asawa ko, kulang pa po sa isang araw namin, sa maghapon namin.
Oo, kulang pa, no? Ayun, so mga kababayan, mga kalingap, no, pautangin natin sa atin ng bigas. Ayaw niya pumayag na linggo-linggo ang bayad. Ay, anong gusto mo, buwanan? Pag buwanan, 400. Dahil linggo, hindi, 800 pala. Kasi isang linggo, 200. Oh.
Hindi ko po sure kung mababayaran ko. <laughs> Hindi po.
Yun po mga kalingap, ayaw ni ating mangutang. May utang ba kayo sa mga tindahan?
May utang po kami, di pa namin nababayaran. Wala pa pong pambayad.
Wala pang pambayad, mga kalingap, mga kababayan, grabe, no? Ayan. Sige, kahit po, no, pautangin natin si ate ng bigas, mga kalingap. Kukunin ko lamang po. May dala ko, ate, ha? Yan, mga kababayan, kunin ko lang po ang ating dalang bigas. Yan, so mga kalingap, yan, ito ang mag-ina sa wasak na wasak na bahay. <coughs> Yan, so mga kalingap, no? At may dala tayo na biyaya, no? Kaya sa pamilya pong ito, mga kababayan, mga kalingap. Ito, ate, ito yung pautang ko sa iyo. Yan, ilagay ko na dito. Yan, isang sakong bigas, no? Ayan po, <laughs> hinapo ako. Ngayon, nandyan na, hindi ka na pwedeng tumanggi. Kasi nandyan ang bigas, hindi ko na pwedeng ibalik sa sasakyan. Utangin mo na lang.
Wala po ako pambayad. <laughs> Hindi ko po alam kung saan ako pambayad dyan.
Eh, anong gagawin ko dyan?
<laughs>
Hindi ko naman pwede ibalik yan. Ha? Yan po mga kalingap to. <laughs> Hindi ko yan ate pinautang sa iyo, ha? Yan ay bigay sa iyo, no? Bigay yan dahil sa inyong nakikita ko yung sitwasyon, no? Yan ay isang sako na bigas, magandang klaseng bigas, masarap isaing, no? At maraming po salamat, no, sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. Ate, binibiro lang kita kanina, no? Dahil ang amin ay pagtulong ni na Kuya Bal, ni na Ate Edna, ni na Kalingaprab. Talagang ang hangad namin makatulong sa kapwa na katulad ninyo, no? Ngayon, ito muna ang aming nakayanan na itulong sa inyo, bigas ng buhay. Kaya, ano masasabi mo, ate? Kinabahan ka ba kanina nung sabi ko pautangin kita?
Wala po.
Ha?
<laughs> Wala akong pambayad. <laughs>
Wala rin siya pambayad, mga kalingap. Takot na takot. <laughs> Di ba? Takot na takot, takot na takot po siya, mga kalingap, mga kababayan. Ba't takot ka sa utang?
Ako, nababaon ako ng utang.
Natatakot ka din ng pambayad.
<laughs>
Ayan po mga kalingap, mga kababayan. No? Ano masasabi mo ngayon at may bigas ka na na Dinala sa iyo.
Maraming maraming salamat.
Ha?
<chuckles> Maraming salamat po.
Ay, grabe man.
<laughs>
Siyempre po, pag may bigas, bigyan natin ng pambili rin ng pang-ulam. May anong ulam nyo ngayon?
Wala pa po.
Wala pa rin.
<chuckles>
<laughs> Bigyan po natin ang ating abot makakayahan ng pambili ng pang-ulam para makakuha po yung mga bata, no? Ayan, bigyan po natin, mga kababayan, ang abot ng ating makakaya. Magtitira lamang po ako ng ano, pambili ko ng tinapay. No? Yan. Grabe. Ito, ate. Nilahat ko na to. Yan. Kung magkano man yan. Ha? Yan. Hindi ko na alam kung magkano yan. Basta nilahat ko na kung ano nadukot ko sa bulsa, no? Nagtira lamang po ako ng 100 piso. Yung nakabukod na 100 piso. Ayan, at maraming salamat, ate, sa iyo at ang aking tanging hiling lang. Pagbutihin ninyo ang pag-aasikaso sa inyong mga anak. Tibay loob lang sa ating mahal na Panginoon Diyos. Laban lang, no?
Mhm.
Yun so mga kalingap, mga kababayan, inuulit ko po, no, sa lahat-lahat, yung may gusto po na magpaabot, na may mabubuting puso, na sa pamilyang ito, na hindi po kanila itong munting kubong sirang-sira, nakikita na lamang po ito sa kubong ito, no? Ay may gusto po magpaabot ng tulong, PM nyo lamang po yung lingkod sa Andy Falcon at matik po dadalhin natin dito sa mag-iinang ito. Anong gusto mong maipaabot sa kanila, sa ating mga minamahal, sa aking mga minamahal na mga viewers, sponsor, na may mabubuting puso? Anong gusto mong maipaabot sa kanila? Anong gusto mong panawagan?
Hmm. Sana po may mabubuting puso na tumulong sa amin. Kahit pang ano lang po, pampagawa lang po ng bahay.
Pampagawa ng bahay, kubo.
Mhm.
Alam mo mga kalingap, no, magandang kausap si ate para sa akin, no?
Mhm.
Kasi kahit malungkot po ang kanyang buhay, nakukuha pa rin po niya ang ngumiti o tumawa, no? Ang ganda po ng mata ni ate, mga kababayan, oh. Tapos mga kalingap, no, yung mga anak mo ba nakapag-Christmas party na?
Yung pong isa hindi na po sumali, ngayon po Christmas party nila.
Bakit hindi sumali?
Ewan ko po, umurong po. Christmas party po nila ngayon. <chuckles> Opo.
Ah, Christmas party ninyo yung mga bata ngayon.
Opo, itong isa.
Oh, yun po mga kababayan. Bali ilan ba nga anak mong babae?
Isa lang po, yung pong panganay.
Isa lang. Yun po mga kalingap, ngayong panahon ito, lalo nag-uulan na, nagbabagyuhan. Anong naranasan mong hirap ninyong mag-iina?
Mahirap po. Pag <chuckles> tulog kami nababasa.
Nababasa.
Mhm.
Grabe.
Kagabi po basa-basa po ito.
Ang mga bata, basa kayo kagabi, Toy?
<chuckles> Natulo po. <chuckles> Ito po, di po nagmamalay, kasarapan na ng tulog.
Ito, basa. Basa ka ng ulan kagabi.
<chuckles> May tulo.
Paano nga po mga kababayan hindi mababasa? Kasi nga po, kung umulan po, ang kalahati ng ulan, kalahati na sa loob ng bahay na kubo, ang kalahati po sa labas. Siyempre po, tuluan-tuluan, no? Yan po mga kalingap ang sitwasyon ng isa natin na namang bagong na scout, no? Kaya pasalamatan mo, no, nga pala. Pasalamatan mo nga pala yung ano, yung bigas, no, na kung saan galing. Ayan, maraming salamat talaga. Pasalamatan natin. Nasaan di ba si ma'am?
Yan. O to. Ano mabasa mo dyan?
Jade.
Ha?
Jade.
Oh, yan. Pasalamatan mo. Yan po mga kalingap, no? Maraming maraming salamat po. Walang iba kundi kay from Jade, Jade from Singapore. Pasalamatan mo siya.
Maraming salamat po kay <laughs> Jade. <laughs> Para sa Singapore.
From Singapore. Ayan. Nagsasalita po sa atin na nangiti po, no? Kasi kanina po umiyak <laughs> naman siya, umiyak siya. <laughs> Masaya ka ba na napuntahan ka ng isang Team Kalingap, no, na ni Andy Kayakap Vlog sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang? Na masaya ka ba?
Masaya po. <laughs> At kahit papaano po, napansin po.
Bakit? Ba't ka masaya?
<laughs>
Napansin. Opo. Ito yung mga kalingap, no? Kinakausap mo si ate, nakangiti, na parang wag mo natin baliwalain yung mga problema, wag mo na masyadong pakaintindihin kasi nadating sa buhay yan, no? Wag mong isipin ang problema, mahalaga nakatutok ka sa, nakapokus ka sa mga anak. Kasi ate, pag inisip mo mga problema, payo ko lang, pag inisip mo yung mga problema, nakatulala ka, nakatingin ka sa ibabaw ng kahoy, anong kasunod doon?
<laughs> Sisiraan.
Oh, masisiraan. Pag nasiraan ka, naluki ka, naluki ka, nasiraan na nawala ka sa isip, di siyempre luki-luki na ang tawag doon. Paano mga anak mo?
Kawawa na. <laughs> Wala naman.
Oh, kawawa na, di ba? Kaya lagi ka lang manalig sa ating malapang ng Diyos, laging magdasal sa ating Ama, kay Allah, at kay Papa Jesus, di ba? No? Pagsubok ng buhay, yan ay may kalutasan, di ba? Kaya ngayon, maraming po salamat sa inyo lahat mga kababayan, at maraming maraming po salamat kay Ma'am or Sir Jade from Singapore. Salamat po, may isa na naman po kay pamilya na natulungan sa pamamagitan po ng bigas na pinadaan niyo po kay Andy Kayakap Vlogs. Marami pong salamat, walang sawang pasasalamat at sa lahat ng magtitiwala at sa magtitiwala pa kay Andy Kayakap Vlogs. Kaya po, salamat po sa inyo lahat-lahat. At siyempre po, mega mega love shoutout po, wala nga pong iba kundi kay Jade from Singapore. Salamat po sa inyo, sa inyo buong pamilya, no? At siyempre, mega mega love shoutout po, walang iba kundi kay Ninang Route Beach Mix Vlog. Salamat po kay Ninang Marisa Sunakawa, shoutout po. Kaya Ninang Manaylis, mega mega love shoutout. At kay Ninang Margaret Lameo, mega mega love shoutout po. At siyempre, mega mega love shoutout po kay Ninang Carol Halaman, shoutout po sa inyo. Kay Ninang P. Salazar, shoutout po. Kaya Mama Amy ng La Trinidad Benguet, shoutout po sa inyo. Sa inyo magkakapatid dyan, sa inyo magpipinsan sa La Trinidad Benguet, kay Ma'am Amy, no? Shoutout po sa inyo. Ayan, at ingat po kayo lagi. Kay Mama Chick ng Baguio City, salamat po sa inyo lahat-lahat, no? At ingat po kayo lagi. Sa lahat-lahat po, no? Maraming salamat. At siyempre po kay Ninong at kay Kuya, shout out. Kay Kuya Francis, shout out. Pakisuportahan po natin ang YouTube channel po. Walang iba kundi si Ninong po tawag ko, kay Kanuli Vlogs. Shout out po sa inyo.
At ingat po kayo lagi. Kana Ninang Mama Hilin Vlog, shout out po. Kana Ninang Marie, yan, mega mega love shout out po sa inyo lahat-lahat to. Kana Ninang Marisa, kanina Ninang Marlene Kimora, mega mega love shout out po, no? Kaya Ninang Florida Silvania Fitzgerald, mega mega love shout out. Ingat po kayo lagi. Kaya Princess Fernandez Vlog, shout out po. Kaya at kay mega mega love shout out din po ng iba ko di sa kong Ninang at kay Ninong, no? Kay Ninang F at kay Ninong, shout out po. Ingat po kayo lagi diyan, no? At siyempre, mega mega love shout out din po ng iba kundi kay Ninang from Alabat. Shout out po sa inyo. Ingat po ang bawat isa, mga kababayan, no? Tulad nga ng sinabi ko, hindi ko man kayo maisa-isa. Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Gabayan kayo ng ating po Maykapal, uni Ala, uni Ama. Pansamantala po muna na mamaalam inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, dito po sa bahay ng mag-iina, no? Nawasak na wasak ang bahay at ito ulan ng ulanan pa. Huwag natin kalimutan, patuloy pa natin suportahan Kuya VAL SANTOS MATUBANG, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Babay na sa kanila.
<laughs> Maraming salamat.
Bye-bye po and God bless sa inyo lahat-lahat. Bye-bye, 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 bye-bye. Yon, salamat ha.